초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Ay, oo, masarap, maganda yan. Yung sabi ko eh.
Unsa?
Fresh.
Tuloy. Tuloy.
Tulo. Yung tamban, medyo malapad-lapad yun.
Isang kilo, boss. Yun yun, yun.
Tabagak ma tabagak man na ma'am ang ano ma'am.
Kilawan.
Ang tawag niyan, tabaga.
Mm, isang kilo din lang ang
Ano sa?
Papaksiwin.
Hmm.
Ito na yung kilawan niya.
Wala ko ni lampas pa kayo.
Oh.
Pantungga pa lang ngayon.
Ito naman, pag set ang kilaw, alam na din sa kasunod niyan.
Wala sa isang lang.
Guys, oh. Ang dami ng isang kilo.
O di isa rin.
Isa nga, singkwenta ba?
Bibili sila isang kilo, ano gagawin nila nito?
Oh, singkwenta lang sila, boss.
Walang barya, tiyo.
May pagpapaksiwang ka nun ng malaki-laki.
Oo, meron yan yun. Linisin pa yun.
Kuan yan kasirola man ako ayun be.
<laughs> Ay, butang nga, panda.
Tanglad.
Oo, kamungga. Sa manggit manguha?
Ah, pwede yan.
Dito? Ito mo, ila dito?
Ato kada.
Atbang?
Hindi niya maato.
Oh. Kaya mga bata rito, oh, bago sila pumasok sa school, nag-bless muna sa mga tita-tita, oh.
Ilan kayo? Ilan?
Ilan?
Lima, anim.
Oh, teka lang, ha. Teka lang. Oh, halika na, halika na. Halika. Oh, dali, dali, dali na. Oh. Sampo. Ay, <laughs> five, ten thousand, ha.
Mga apo, mga apo.
ten thousand. ten thousand. Isa na lang. O, sino po ang wala?
Iyan.
Ah, dalawa. Ito sa'yo, twenty. Di hati lang kayo nito. Isa ito nga. Kamu to nga. Kasi kami na ito nga doha.
Tag-yes ka mo ga, tag-yes.
Ito, isang kilo ha. Dali boy, sampung piso boy, bigyan mo bata. Boy, na, sampu na lang. Wala nang ba? Akin, akin, akin. Oh, sige ito nga, kamu doha.
Tapos siya kainis.
Ako, oh. Ay, ayun. Tama na. Tama na. Unya, unsa, thank you. Oh, God bless. <laughs> Bye-bye. Bigyan na Santa Claus, oh.
Dali, ay, kuha, kuha dito.
Pupunutin, punutin mo. Uy. Abi ni mo, boy, ha?
Daghan pa nag-either eh.
Ha. Oh, ilan pa yan?
Sino pa wala? Sino pa?
May apat pa bagong dating. Oh, ito pa dalawa, oh.
Baon.
Baon-baon lang. Mga sampung araw dito yan.
Pila tayo? Pila pa.
Iikot na tayo sa mga tanim nila. May nakita ko dito, oh. Teka lang. I-zoom natin. Ito, sa tapat ng bahay nila. Yan, yan sa tiyahin ko rin yan. Ito nyo.
Ang lalaki ng mangga. Diba? Ang lalaki niyan. Ito nagdala sa bahay. Binigyan niya kami. Pakita ko. Yan ang bahay nila. Oh. Tapat dito ng bahay ng tiya ko. Natin ha. Malat, malapit lang school oh. Ito oh.
Eh, pag nandun, nandito na daw ako, tawagin daw kita.
Lalaki. Isang ganyan oh. Isang dangkal oh.
Tawag yan, tawag tayo na.
Lalaki. Oh. Wala sila kumakain na rito. Sawa na sila sa mangga. Lalaki. Oh, may Indian mango pa oh.
Sa pamilya pa
Sawang-sawa na sila sa mangga. Ang daming punong mangga sa likuran. Doon oh, sa likod, ang daming mangga. Laki ng bahay ni Tia. Samantalang sa atin sa Manila, puro tao. Ang bahay ko lang. <laughs> Dito, puro bahay. Walang tao. Ayun pa oh, bagong gawang malaki oh. Kay Tito ito, kay Tito. Yan. Mahaba yan hanggang doon, hanggang doon. Bakery nila. Natiyo bahay. So, sa likod pa. Yan oh, saka itirani ko naman dito sa likod. Ito, service namin to dito. Kung saan namin gusto pumunta, papagamit na ng pinsan ko. Dinagsa si Ray, ano? Konsyal. Ayan pa, konsyal, nagadatingan, no? Lima-lima lang, pwede na yan. Dami inaanak ni Ray, oh. Papilahin mo na yan. Hintayin nyo, hintayin nyo. Diyan na, gabarya na. May nag-abang pa doon, banda, oh. Padami ng padami, ah.
Wala sinsilyo. Mira, wala sinsilyo, Mer.
Loob. Sa loob ka ng school na bigay.
Kabuo.
<laughs> Nakakatuwa sila, oh.
Four. Ah, pag pag-ipon gamay na po, kay para matagaan ka mo.
Ay, diri oy. Ay, diri. Ay, yapa yapa.
Oh, na po ka?
Akran, akran, akran. Kuha ko sa
Basta. Tara rin boy, oh, wata, mo dali niyo.
Si Reboy.
Ay, kami kami nay.
Oh, tag na po kamo ha, tag singko kamo, oh, dito upod kamo sa iya. Anay. Ikaw may singko ka naman. Ana na. Sino pa itong taga ay singko dali diri inday sa
Yung white singko, mga singko, dili dapat ang white singko, dali.
tagaan akon.
Ay, oo.
Oh, ikaw ga. Ayan na po. Sige na po, kabuok.
Eight. Oh, ten. Oh, nagsingko ka mo ha. Kamo nga lima, upod ka mo ga. O, ikaw magkapot ka. O, dito, kamo nga. Dito na po, ubok, nagsingko ka mo.
Upod ka, day. Upod ka, day. Upod ka dito.
O, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw.
Tapos din. Oh. Ay, matagam si Riboy. <laughs> Dito. Mesa. Pero walang gustong kumain sa loob ng bahay. Gusto sa labas. Gusto sa labas lahat. Picnic style kasi. Masarap kasi sa labas. Presko, di ba, tiya, no?
Sino yan?
Ah, sino raw? Kausap ko. <laughs> Ayan, oh.
Yahong manan.
Kinilaw. Tapos tinulang isda, oh. Kami sa labas sa kain. Naka, may ano pa, oh. Yung balanghoy na ano, puto. Yan. May saging kami malaki, oh. Kuya, halika na. Kain na. Ang alin? Kain na tayo. Kasarap talaga. Humingi po, humingi po ulit ako ng ano, another mais.
Naalala ni ano, ni Manang ni Ate Linda.
Masarap eh. Nasarapan ako sa mais na kanin.
Kusog makuno ni Reboy magaya. Ako nagmaneho ng ano niya ng ah, Pajero.
Tiyo, tapos na kumain. Minsan, oo nga eh.
Wala, mabagal na.
<laughs> Tibioli ngayon wala. O, ginawa ni Tibioli yan. Para pagdating namin, meron kami.
A few moments later.
Salamat. Nakakapahinga rin. Ang haba ng tulog. Magkakain ng almusal, natulog na hanggang ngayon. Hapon na, alas kwatro na. Kaya gising lang. Sarap. Binuksan pa nila aircon. Napakalamig. Lalo na pasarap ng tulog. Oh, walang tao. Sa labas sila lahat. Ay, tara nga. Sila lahat sa labas. Alexic di ay.
Hmm. What is this?
I'm using it. I'm using it. No, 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 no.
Ah.
I'm using.
Dali kaya na inandong. Feeling ko kang mira. Ah, nasa yung natiwin yung mira. Wa pa may mata.
Oh, grabe talaga. Mm. Ito yung tamang bakasyon talaga eh. Pagising mo, oh.
Hapunan na, kakain pa.
Pagkain na naman, oh. Pagkain to the max.
Pagod tinggan re pag mandrikan on re kunto o malaki pa karaw sa magulang.
Tapos ko kan kanin doon. Damihan mo na. Pansit.
Spaghetti na lang ako.
Ah, ay. Hmm, ito talaga lagi.
Samba.
Tapos, tinula na naman namin. Mag-iihaw kami. Saka tinola sabaw yung isda na yun.
A few moments later.
Dito kayo matutulog ngayon. Yan, oh. Ang laking bahay. Walang natutulog, si Tio lang. Ngayon, dumating kami ni Ray. Kami dalawa makikitulog dito. Kaya pag nakauwi kami ito sa Maalat, sa Bantayan, napakasarap ng pakiramdam. Tanggal lahat ng stress, ng pagod. Parang napaka-relax na talaga dito pag andito kami. Ito pa kami mabait na mga pinsan, tiyo ko mapagmahal. Ang sarap lang. No, tahimik. Sana all tahimik ang buhay. <laughs>
Kasi ka ba nga sa kakanta kaya?
Ano, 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 Adi na ang barkong kalachuchi.
Ang barkong kalakyan ni Udang Pamalay.
Si Udang.
Ang ano, John, kung sumama ka, di nakakanta ka la Choche. Sama si Lito.
Inom na sa mga silingan natin sa una sa Samar.
Oh, ano man sa
Sila ni Mauro, nila,
Mauro, oh. Si Gino.
Si Kuan, agatong buta, si nga, kamaog, tin, buhi pa man.
Pinoy,
Eh, makatin na ba yan ang
Iyado na. Pero buta man to, tao.
si Mana Training, Mana Tudoy.
Ma hindi na nabili nito.
Uy, mas inday.
Gihuwat ka!
Ano, wen?
<laughs>
Ano na?
Gi <laughs> Mulan, no?
Dito daw muna.
Ah.
Ah, pagsamahin na?
Okay, kung sa baboy. Si, sila ni Manamimang.
Oh.
Tatlong kuan rep.
Diba? Ang hirap niya sa ito, ski naman, Manamimang, ha?
Oh.
Ha?
Yo, kay mahubog.
Oh.
Ah, mga scout ranger, ano?
Mga scout ranger ilang mga mang uyab.
Ito Tagalog na sa mga daw. Ako kadi ako.
Ang ganda nakita ni Raymond nga
Isiring ikaw sa nga.
Oh, kaya tumdong sa tulo, oy.
Ito galito nakaintindihan sa sila.
ikaw ikaw balik sa
Inabot pa nila nga taga Pangasinan.
Tagalog at ano, Ilocano. Ay, Bisaya, Ilocano.
Ano ko sa ito nga na daw na ano, lakat ay ako wala ko mubalik. Daw ibang tanaw.
Patay na ito, bumalat ng kwento.
Birahe, birahe ko daw, birahe.
Ato man, una kami dito ni Aning ba, atong dito sa layo-layo atong ikatuan.
<laughs> Oh.
Oh, layo-layo. Atong lapit sa may ilak ko ni John John dito, lapit mo kadto lang kami sa ilak. Di ko na ni ina, anak ni sa Celia dito, malakat man katong ilak.
Ah, okay, nugnog.
Oh, oh malakat ba to?
Oo.
Oh, dito kami sa to. Naku, diya man din lapit sa layo-layo ba? Naku, birahe, ako birahe ning, birahe. <laughs> So di na sa kuwan. Ibangano na ako. Ibangano. Kay pabirahan.
<laughs> Pambira.
Sa hatakin daw bata.
Kasi, <laughs> tumbak ang
Pabira dito kay sumbagon man.
Ah.
bira. <laughs>
Ibangano na kay pabirahan.
Ah, Cebuano na. <laughs>
Hatakin ba? Hatakin, hatakin mo!
Kamis talaga ganito.
Ah, birahe!
Mm. <laughs>
Puspusan ah.
One eternity later.
Oh. Oh. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mm, ulan na umaga. Parang maulan. Oh. Mm.
Siyempre. Yan ang janitor, janitress namin dito.
Ngingiti ka mo kaya yan. Kala mo ah. Hindi ko parinig ang boses mo, no?
Ayan. Walis tingting niya, mahaba pa sa kanya, mataas pa pala sa kanya. Oh, naku po, muntik na magpantay, oh.
Mm. Tamo, lagpas sa kanya yung walis niya.
Tama ito, kapit ka. Tama ito, lubanog. Daw doon masugig suka.
Basig masamot, basig masamot magsuka kay
Oh.
Ayun, balik ko. Opisina.
Oh, mo gani. Kamo kamong kabango, kamagwangan.
Muna.
Ni suping ba?
Ah, wag ako suka ko dire magka mukari siya iya kamagwangan ako wag ako ila.
As ni kadayon?
Ayon siya.
Ha?
Elmer, my cousin.
Ha? Ay mga sugo ka. Ngayon. <laughs>
Ang ok.
Nakapila ka?
Lakaw man sa gabi idayon.
Ay bukas pa yun.
Kumusta, kumusta sa amin tiyong mahal?
Tisoy! Ay, wala pala akong.
Ito na nag-iisa. <laughs> Wala daw siyang ngipin.
Wala na ngipon.
Ito na nag-iisa naming tiyo. Wala na si nanay. Siya lang isa natira.
Haba na talaga niya.
Matibay ito eh. eighty-seven na oh.
Ito ang kanyang parking area.
Oh.
Kanyang tubil.
<laughs>
Ah, gasolina. Kada hapon. Kay John, hanap ka na ni Tio.
Oo, tao ina mga tay pride.
Uli ko no dire Junjun. Gusto ka makita ni Tiyo. Talagang gawatin sa probinsya. Pagka umaga. Kakain lang. Kain na agad. Good morning. Almusal na naman tayo. Pagising, almusal. Taga ito tagang tunay na pahinga. With the care of our cousin, Lita. Kain na naman kami. Oh, sinabawang isdang fresh. Ayan talagang ating best pagkain sa umaga. Mm. Elmer, kakain, umalis ka. Kain tayo almusal. Ito kinakain natin dito sa Cebu, mais. Bigas na mais. Try natin. Masarap to eh.
Sarap to.
Mais with tinulang preskong isda. O, diba? Swak na swak. Kain sa...
Hindi manok ha, isda. Tinola.
Kuha og sili. Layo-layo. Unya.
Balik.
Nagbalik na ako, basta hindi na mo mga unundang na mo.
Pinapangong sili. Malayo-layo daw. Baka daw pagbalik niya niya tapos na kami. May delivery na pala rito ng gasolo, June. May karibal ka rito. Ang pangalan na price, Pricey Gas, ang pangalan ng kanilang L P G dito. Dito to para to sa bakery nito.
Yan, ang mga nagde-deliver. Yan, meron pa talaga rito nag-ano sa island, maalat. eleven thirty, labasan naman ang mga bata. Ang mga bata ba dito, siguro halos kamag-anakan. Bago pumasok sa umaga, at bago pumasok sa hapon, dadaan dito kina Tiyo. Lagi muna mag-bless yan kay Tiyo. Yan, yan. Laging ganyan, ayan, oh. Mga bata na yan, ayan. Yan, Tiyo ko dyan nakapayan, oh. Ayan, oh. Diba? Uwian man yan, mag-bless pa talaga muna sila. Bago mo naka, ano, nakaugalian na ng mga bata dito na nag-bless kay Tiyo. Bless! Bless mga bata. Pupunta pa sila kay Ray. I-business sila kay Ray. <laughs> So cute ng mga bata talaga. Oh, yan sila. Tapos na mag-bless. Uwi na sila. Babait ng mga bata. <clears throat> Ang mga gwapong nag-deliver ng L P G dito. Hello! Hello! Mabait pa. Thank you. Yeah. <laughs> Yes, maalat. <laughs> Yes. Hi, sir. Yeah. Thank you. Wen Wen T V. Yeah. <laughs> Thank you po. Atin naman tanghalian ngayon.
Then,
Tinolang may pusit. Tinolang isdang may pusit. Kaya medyo maitim ang sabaw niya.
Tao dira sa ila.
Ang sarap.
Da sa tindahan? Sa shoot.
Tapos, pating.
Sa ila ng Linda? Oh.
Baby shark. Tut, tut, tut. Paksiw na shark.
Oh, sila na.
Tapos, mais pa rin ang kanin natin. Para bongga.
Ha, sila. Ah, si Nonoy.
Nonoy Lito.
Mm.
Takpan natin.
Ay, ako eh, ligo ako eh.
Ito namang isa, laban ng laba, kakain na nga.
Mga una ka mo kay bag una na mga haulat eh.
Ano yan, boy?
Tagas na lang yung mga kuan, no?
Be?
Sili, kahit na green.
Ay naman, kahit ganyan, pwede na yan.
Ha?
Kain na ulit tayo. Puro kain tayo dito sa maalat.
A few moments later.
Talaga si Kawin eh. Hindi naman ganyan.
Ay,
Ay, maniwala, ano? Ulit? Maniwala.
basi kung padadad na siya buwas.
<laughs> Oo, makaingon ka.
<laughs> Makailog tayo sa kas sa kasakwan.
<laughs> Palapapod ko. <laughs> Laban tayo, wala tayong damit. Patayin na ito.
A few moments later.
Kasama, Kota Park. Tala, Kuya Lito. Ah, nakaget up man na siya kuan, rider. Yun na service natin. Let's go to Kota Park.
Oh, pangalan ng tinapay, Francis. Quatro lang isa, oh. Eh, hindi, anong pangalan nito? Wash? Squash. Magkano rin? Limang piso. Ito, munggo. Munggo? Ah, chocorol? Ay, chocorol pala to. Lima pod. Mhm. Ini, singan.
Mag mag
Mais-mais, lima pod. Ay, ang ganda ng ang nagtitinda, oh.
Ito, cheese cheese bread.
Pamangkarn ko yan, maganda. Cheese bread ito.
Ito, hopya.
Cheese bread, lima. Hopya, magkano hopya?
Five.
Five din. Ito, day, yung sama ni. Magkano to, day?
Bohol.
Bohol, lima pod.
Langaw.
Langaw. Unya, kini. <laughs> Kini, day, sa may nga ani, day.
<laughs> Iapil mo na siya.
<laughs> Ah, po, Kringles, lima din.
Chocorol. Ay, kanang Crinkles.
Ito,
Asa ba ni?
egg pie, lima din.
Ha?
Tapos ito, pudding, five din. O, di ba?
Tiga din si Mian. Mian, oh!
Sarap, meron pa silang sliced bread.
Lubik pa man dat Mian.
Pila, day?
Kwenta.
O, forty lang. O, may soft drink sila, may kape sila. O, di ba? Dito na kayo bumili sa Didi's Bake Shop, Maalat, Madridejos, Cebu.
Take one, take two.
Yararan! Bili na, bili na, bili na, bili na. Okay, alis na kami. We are ready now. Tiyo! Tiyo, oh, kay Tiyo na lang tayo tinapay. Bigyan mo si Tiyo kung ano gusto ng Tiyo merienda. Tiyo, alis muna kami, Tiyo, ha? Oo.
Bye-bye tayo.
Yan, dito kami sa likod sa sakay. Masarap sa likod sumakay eh.
Bye, bye-bye.
Bye!
Kulot ng iyantang.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.